Paano kung magkaroon ng Great Red Spot na kagaya sa Jupiter ang Earth? Gaano katagal mabubuhay ang mga tao? Ang Great Red Spot ng Jupiter ay ang pinaka-nakakatakot na gas tornado. Kilala rin ito ng mga astronomers bilang Eye of the Star. Sapat ang laki nito para maglaman ng dalawa hanggang tatlong Earth. Ang maximum na lapad nito ay halos apatnapung libong kilometro. Madalas din itong paikutan ang mga ulap hanggang halos sampung libong milya. Mas nakakatakot pa rito, ang Great Red Spot ng Jupiter ang pinakadelikadong bagyo sa buong solar system. Ang bilis ng hangin bawat oras ay umaabot ng anim na raang kilometro kada oras. Mas nakakatakot pa ito kaysa sa pinakamapanganib na level eighteen na bagyo sa Earth. Natuklasan ito ng tao tatlong daang taon na ang nakalipas, at hanggang ngayon ay nananatiling napakabagsik. Sa pagkakaalam ko, maraming taglay na red phosphorus sa gas ng Great Red Spot kaya ito ay kulay malalim na pula. At kapag ang ganitong kalaking gas tornado ay biglang lumitaw sa Earth, una sa lahat, sa isang iglap, lulubog ang mundo sa isang nakakatakot na madugong bagyo. Sasalakayin ng gas ang bawat sulok ng planeta. Pagkatapos, hindi mabilang na mga puno at gusali ang mawawasak. Ang mga lungsod na malapit sa baybayin ay makakaranas pa ng napakalalaking tsunami. Walang awang lalamunin ng dagat ang mga coastal areas. At akala mo ba hanggang doon lang? Sa katunayan, ito pa lang ang simula. Dahil sa paglitaw ng Great Red Spot na kagaya sa Jupiter, lulubog ang buong Earth sa isang higanteng whirlpool. Ang mga satellite sa labas ng Earth ay babagsak din sa kailaliman dahil sa puwersa nito. Kasabay nito, dahil napakakapal ng ulap ng Great Red Spot ng Jupiter, hindi na maa-absorb ng Earth ang init ng araw. Biglaang babagsak ang temperatura, maaari pang bumaba sa lampas minus one hundred degrees. At mula roon, magiging hindi mahulaan ang magiging wakas ng sangkatauhan.